Magandang araw. Ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa Production Possibilities Frontier. Kung matatandaan ay tinalakay natin sa nakaraang pagkikita yung tinatawag nating kakapusan na kung saan ito ay may kaugnayan sa kahulugan ng economics. Pag sinabi nga ulit natin economics, ito ay isang sangay ng agham palipunan na nag-aaral kung paano tutugunan ang tila walang katapusang kagustuhan o pangailangan ng tao gamit ang limitadong pinagkukunang yaman. Dahil ang pinagkukunang yaman natin ay limitado, maaari tayong makaranas ng kakapusan o kakulangan. At upang maiwasan ito, kailangan natin ang Production Possibilities Frontier or Production Plan. Pag sinabi natin Production Possibilities Frontier, ito ay isang modelo na nagpapakita ng mga estratehiya sa paggamit ng mga salik upang makalikha ng mga produkto. Ibig sabihin, pag sinabi natin Production Possibilities Frontier, iisa-isahin natin yung mga possibilities o mga posibleng uh, maging pagpipilian natin upang makagawa ng produkto na kailangan ng mga tao sa isang komunidad. Halimbawa, sa isang komunidad o community uh, Y, dalawang produkto lamang ang kailangan ng tao, ang pagkain at ang tela sa paggawa ng damit. Makikita sa talahan na yan ang option A hanggang F sa makatuwid, anim yung nagawang option o choices ng Community Y upang magamit ng likas na yaman batay sa pangailangan ng mga tao dito, which is yung tela at ang pagkain. So sabihin natin ito ay tinatawag nating Community Y. Ang Community Y ay meron daw four hundred o kabuang four hundred na resources. Ibig sabihin, ang, ang meron lang ang Community Y ay four hundred na kagamitan o maaaring pera o likas na yaman upang makagawa o makalikha ng tela o pagkain na kailangan ng mga tao dito. Isa-isahin natin yung iba't ibang choices na nagawa ng Community Y. Sa option A, makikita natin na merong uh, four hundred na pagkain subalit walang tela. No? So, masasabi kaya natin efficient kung hindi naman tayo gagawa ng tela? The answer is yes, kung pagsasamahin natin yung dalawa, zero plus four hundred ay four hundred kung pareho yan sa kabuang resources na meron ang Community Y. So, kung four hundred yan, pareho ba ng resources na meron ng Community Y? The answer is yes. So, ibig sabihin, efficient pa rin siya dahil nagamit natin yung resources na meron ang Community Y, kabuang resources na meron ng Community Y, at napunta lahat ng resources doon sa kailangan ng tao. Marahil kung gagamitin natin ang option A ay Kung ang community Y ay na mas nangangailangan ng pagkain kumpara sa tela. Next naman, pwede rin natin gamitin ang option B na magagamit natin ang kabuang resources na four hundred. No? So kung makikita natin na dagdagan na yung tela, naging one hundred na siya, plus three hundred is equals to four hundred. So kung makikita natin, pareho silang four hundred. Therefore, efficient sila dahil nagamit natin ang buong resources na meron ang community Y. Diba? Next, ganun din sa option C. Pag pinagsama natin yan, makakabuo tayo ng four hundred. Ganun din sa option D, four hundred. Sa option E, four hundred. And sa option F, kung makikita natin, mas nag-focus ang option F. Sa option F, mas nag-focus sa community Y sa paggawa ng tela. So, ibig sabihin, pwede natin gamitin ang option na to kung ang pagkain sa community Y ay sapat lamang at ang kailangan nilang pangunahin, ang pangunahing kailangan nila ay ang tela. So, therefore, lahat ng nasa plano natin o Production Possibilities Frontier ay masasabi nating efficient, no? Now, paano naman natin maipapakita ang Production Possibilities Frontier gamit ang graph? Yan. So, subukan natin ngayong tignan kung paano ang itsura nito gamit ang graph. So, una, kailangan muna natin gumuhit ng Cartesian plane. So, ang Cartesian plane na gagawin natin ay katulad lang din na ginagawa ninyo sa inyong math na subject. Next. Ayan. So, next, next sa line ay pwede na natin lagyan ito ng label. So, ilagay natin siguro sa y-axis ay tela at sa x-axis, ang ilagay natin dito ay pagkain. Ayan. So, next natin, ang ilalagay na natin ay ang numbers. So, mag-uumpisa tayo lagi sa gitnang dulo, which is dito, no, zero. So, uh, since ang number natin dito sa table ay nag-umpisa sa zero, tapos nagtapos sa one hundred, siguro pwede natin gawin ng by one hundred. So, from zero, magiging siyang one hundred. Next number is two hundred, three hundred, and four hundred. Same din sa tela, one hundred, two hundred, three hundred, and four hundred. Now, dahil kompleto na yung Cartesian plane natin, pwede na tayong mag-plot ng graph. So, una, hanapin muna natin, no? Sa option A, meron daw zero na tela. Saan tayo titingin? So, dito sa y-axis ang tela. Hanapin natin, nasan ba dyan yung zero na tela? So, nandito po yun, no? Ayan. Next, ang susunod naman ay yung pagkain. Tingin tayo sa right. Nasaan kaya yung pagkain na four hundred? So, ito. So, dapat katapat niyan yung zero na tela. So, saan tayo maglalagay ng tuldok? Doon sa tapat ng four hundred at nung zero. So, ilalagay natin yung tuldok sa x-axis kung nasaan yung pagkain. Laging sa x-axis yung ating pagbabatayan. So, lalagyan ko to ng tuldok. So, lagyan natin ng label. Ito is letter A. So, kapag gumagawa tayo ng label, lagi nating umpisahan ito sa x-axis. So, ang pagkain natin ay merong four hundred at ang ating tela ay zero. Ayan. Next. Next naman ay sa letter B. Sa letter B, ang tela natin ay one hundred. So, nasan ba yung tela na one hundred? Ito. So, maggagawa ko ng broken lines. Dito ako mag-uumpisa sa one hundred. Mag-stop ako sa three hundred na pagkain based dito sa ating talahan na yan. So, three hundred at lalagay ko yung tuldok sa pinakadulo kung saan magkatapat si one hundred at three hundred. So, pwede ko nang ilagay ang letter B. So, ang pagkain natin ay three hundred at ang tela ay one hundred. Next is letter C. Since wala namang one fifty, pwede nating ilagay, uh, gumo-, pwede tayong gumuhit ng broken line sa pagitan ng two hundred at one hundred. Mag-stop tayo sa pagitan ng two hundred at three hundred dahil two fifty ang ating letter C. So, pwede na dito. Sa pinakadulo. Ayan. So, letter C. Ang pagkain natin ay two fifty at one fifty na tela. Next naman ay letter D. Sa letter D ay two hundred fifty. Ganun din ang gagawin sa pagitan ng two hundred at three hundred. Mag-stop tayo sa one hundred fifty. Ayan. So, letter E. Ang pagkain natin ay, ah, sorry, letter D pa lang pala.
Letter D, ang pagkain natin ay one hundred fifty at ang tela ay two hundred fifty. Next is letter E. So sa letter E, sa tapat ng three hundred, mag-i-stop tayo sa one hundred. Ilalagay natin yung tuldok sa pinakadulo. So letter E, ang pagkain ay one hundred at ang tela ay three hundred. Next is yung letter F. Nasaan ba yung letter F natin? Ayan. four hundred na tela. So ito yung four hundred na tela. Dapat katapat niya yung zero na pagkain. So ito yung zero. Since nandun rin naman sa tapat, pwede na natin ilagay yung tuldok dito sa mismong tapat ng four hundred. Ayan. So dito natin ngayon ilalagay ang letter F. Pagkain ay four hundred at ang tela ay zero. Yan. So, last step natin sa pag-graph ay kailangan na nating i-connect itong mga tuldok na nagawa natin. So, para makita natin yung trend. So, yan po tinatawag natin Production Possibilities Frontier. Now, para alamin naman natin nasan ba dito sa graph yung tinatawag nating efficient. Since sinabi natin na lahat ng option A to F ay efficient, therefore, itong red na line na to, nire-represent nito yung ang tinatawag nating efficient. So, ilagay natin dito ay efficient. Ibig sabihin, itong red line ay efficient. Next, paano naman kung yung tuldok ay nilagay natin o yung ginawang plano ng Community Y, ang tela nila ay three hundred at four hundred, o kaya three hundred na natin, no? three hundred ang pagkain. Ayan, dito. So, ang pagkain ay three hundred at ang tela ay three hundred. Kapag pinagsama natin yung mga kabuo tayo ng six hundred.
Sa palagay ninyo, ito bang six hundred na to kakayanin na magawa ng Community Y? Eh, ang resources lang na meron ang Community Y ay four hundred. So, therefore, hindi yan kakayanin ng Community Y. So, ang tawag natin sa lahat ng mga tuldok na nasa labas ng line na yan, na red line, ang tawag natin dyan ay inefficient. Ay, sorry, ay infeasible. Ibig sabihin, pag sinabing infeasible, imposible kasi uh, six hundred yung kakailanganin para magawa yung three hundred na tela at three hundred na pagkain, pero ang resources natin ay four hundred lang. Therefore, infeasible. Next, paano naman kapag ang plano ng Community Y ay bumuo ng isang daan lang na tela at isang daang pagkain? Uh, pag pinagsama natin ito, makakabuo lamang tayo ng two hundred na resources. So, kakasya ba yan? Ah, eh, ang resources natin ay four hundred. Kasya ba yan? So, definitely, yes. But the question is, efficient ba siya? The answer is no. Bakit hindi siya efficient? Kasi two hundred lang yung nagamit na resources. So, ibig sabihin, uh, hindi, hindi masyadong naging efficient ang Community Y dahil marami pang mga natirang resources kung saan hindi natugunan ang lahat ng pangangailangan ng tao. So, ilalagay natin dito ay inefficient kasi hindi naging efficient ang Community Y sa paglikha ng produkto gaya ng tela at pagkain. Ayan. So, inefficient. So, again, pag magandang araw. Ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa Production Possibilities Frontier. Kung matatandaan ay tinalakay natin sa nakaraang pagkikita yung tinatawag nating kakapusan na kung saan ito ay may kaugnayan sa kahulugan ng economics. Pag sinabi nga ulit natin economics, ito ay isang sangay ng agham palipunan na nag-aaral kung paano tutugunan ang tila walang katapusang kagustuhan o pangangailangan ng tao gamit ang limitadong pinagkukunang yaman. Dahil ang pinagkukunang yaman natin ay limitado, maaari tayong makaranas ng kakapusan o kakulangan. At upang maiwasan ito, kailangan natin ang Production Possibilities Frontier or Production Plan.
Pag sinabi natin Production Possibilities Frontier, ito ay isang modelo na nagpapakita ng mga estratehiya sa paggamit ng mga salik upang makalikha ng mga produkto. Ibig sabihin, pag sinabi natin Production Possibilities Frontier, iisa-isahin natin yung mga possibilities o mga posibleng uh, maging pagpipilian natin upang makagawa ng produkto na kailangan ng mga tao sa isang komunidad. Halimbawa, sa isang komunidad o community uh, Y, dalawang produkto lamang ang kailangan ng tao, ang pagkain at ang tela sa paggawa ng damit. Makikita sa talahan na yan ang option A hanggang F sa makatuwid, anim yung nagawang option o choices ng Community Y upang magamit ng likas na yaman batay sa pangailangan ng mga tao dito, which is yung tela at ang pagkain. So, sabihin natin ito ay tinatawag nating Community Y. Ang Community Y ay meron daw four hundred o kabuang four hundred na resources. Ibig sabihin, ang, ang meron lang ang Community Y ay four hundred na kagamitan o maaaring pera o likas na yaman upang makagawa o makalikha ng tela o pagkain na kailangan ng mga tao dito. Isa-isahin natin yung iba't ibang choices na nagawa ng Community Y. Sa option A, makikita natin na merong uh, four hundred na pagkain subalit walang tela. No? So, masasabi kaya natin efficient kung hindi naman tayo gagawa ng tela? The answer is yes, kung pagsasamahin natin yung dalawa, zero plus four hundred ay four hundred kung pareho yan sa kabuang resources na meron ang Community Y. So, kung four hundred yan, pareho ba ng resources na meron ng Community Y? The answer is yes. So, ibig sabihin, efficient pa rin siya dahil nagamit natin yung resources na meron ang Community Y, kabuang resources na meron ng Community Y, at napunta lahat ng resources doon sa kailangan ng tao. Marahil kung gagamitin natin ang option A ay kung ang Community Y ay na mas nangangailangan ng pagkain kumpara sa tela. Next naman, pwede rin natin gamitin ang option B na magagamit natin ang kabuang resources na four hundred. No? So kung makikita natin na dagdagan na yung tela, naging one hundred na siya, plus three hundred is equals to four hundred. So kung makikita natin, pareho silang four hundred. Therefore, efficient sila dahil nagamit natin ang buong resources na meron ang Community Y. Diba? Next, ganun din sa option C. Pag pinagsama natin yan, makakabuo tayo ng four hundred Ganon din sa option D, four hundred. Sa option E, four hundred. And sa option F, kung makikita natin, mas nag-focus ang option F. Sa option F, mas nag-focus sa community Y sa paggawa ng tela. So, ibig sabihin, pwede natin gamitin ang option na to kung ang pagkain sa community Y ay sapat lamang at ang kailangan nilang pangunahin, ang pangunahing kailangan nila ay ang tela. So, therefore, lahat ng nasa plano natin o Production Possibilities Frontier ay masasabi nating efficient, no? Now, paano naman natin maipapakita ang Production Possibilities Frontier gamit ang graph? Yan. So, subukan natin ngayong tignan kung paano ang itsura nito gamit ang graph. So, una, kailangan muna natin gumuhit ng Cartesian plane. So, ang Cartesian plane na gagawin natin ay katulad lang din na ginagawa ninyo sa inyong math na subject. Next. Ayan. So, next, next sa line ay pwede na nating lagyan ito ng label. So, ilagay natin siguro sa y-axis ay tela at sa x-axis, ang ilagay natin dito ay pagkain. Ayan. So, next natin, ang ilalagay na natin ay ang numbers. So, mag-uumpisa tayo lagi sa gitnang dulo, which is dito, no, zero. So, uh, since ang number natin dito sa table ay nag-umpisa sa zero, tapos nagtapos sa one hundred, siguro pwede natin gawin ng by one hundred. So, from zero, magiging siyang one hundred. Next number is two hundred, three hundred, and four hundred. Same din sa tela, one hundred, two hundred, three hundred, and four hundred. Now, dahil kompleto na yung Cartesian plane natin, pwede na tayong mag-plot ng graph. So, una, hanapin muna natin, no? Sa option A, meron daw zero na tela. Saan tayo titingin? So, dito sa y-axis ang tela. Hanapin natin, nasan ba dyan yung zero na tela? So, nandito po yun, no? Ayan.
Next, ang susunod naman ay yung pagkain. Tingin tayo sa right, nasaan kaya yung pagkain na four hundred? So, ito. So, dapat katapat niyan yung zero na tela. So, saan tayo maglalagay ng tuldok? Doon sa tapat ng four hundred at nung zero. So, ilalagay natin yung tuldok sa x-axis kung nasaan yung pagkain. Laging sa x-axis yung ating pagbabatayan. So, lalagyan ko to ng tuldok. So, lagyan natin ng label. Ito is letter A. So, kapag gumagawa tayo ng label, lagi nating umpisahan ito sa x-axis. So, ang pagkain natin ay merong four hundred at ang ating tela ay zero. Ayan. Next. Next naman ay sa letter B. Sa letter B, ang tela natin ay one hundred. So, nasan ba yung tela na one hundred? Ito. So, maggagawa ko ng broken lines. Dito ako mag-uumpisa sa one hundred. Mag-stop ako sa three hundred na pagkain based dito sa ating talahan. Ayan. So, three hundred at lalagay ko yung tuldok sa pinakadulo kung saan magkatapat si one hundred at three hundred. So, pwede ko nang ilagay ang letter B. So, ang pagkain natin ay three hundred at ang tela ay one hundred. Next is letter C. Since wala namang one fifty, pwede nating ilagay, uh, gumo-, pwede tayong gumuhit ng broken line sa pagitan ng two hundred at one hundred. Mag-stop tayo sa pagitan ng two hundred at three hundred dahil two fifty ang ating letter C. So, pwede na dito. Sa pinakadulo. Ayan. So, letter C. Ang pagkain natin ay two fifty at one fifty na tela. Next naman ay letter D. Sa letter D ay two hundred fifty. Ganun din ang gagawin sa pagitan ng two hundred at three hundred. Mag-stop tayo sa one hundred fifty. Ayan. So, letter E. Ang pagkain natin ay, ah, sorry, letter D pa lang pala. Letter D. Ang pagkain natin ay one hundred fifty at ang tela ay two hundred fifty.
Next is letter E. So sa letter E, sa tapat ng three hundred, mag-i-stop tayo sa one hundred. Ilalagay natin yung tuldok sa pinakadulo. So letter E, ang pagkain ay one hundred at ang tela ay three hundred. Next is yung letter F. Nasaan ba yung letter F natin? Ayan. four hundred na tela. So ito yung four hundred na tela. Dapat katapat niya yung zero na pagkain. So ito yung zero. Since nandun rin naman sa tapat, pwede na natin ilagay yung tuldok dito sa mismong tapat ng four hundred. Ayan. So dito natin ngayon ilalagay ang letter F. Pagkain ay four hundred at ang tela ay zero. Yan. So, last step natin sa pag-graph ay kailangan na natin i-connect itong mga tuldok na nagawa natin. So, para makita natin yung trend. So, yan po tinatawag natin Production Possibilities Frontier. Now, para alamin naman natin nasan ba dito sa graph yung tinatawag nating efficient. Since sinabi natin na lahat ng option A to F ay efficient, therefore, itong red na line na to, nire-represent nito yung ang tinatawag nating efficient. So, ilagay natin dito ay efficient. Ibig sabihin, itong red line ay efficient. Next, paano naman kung yung tuldok ay nilagay natin o yung ginawang plano ng Community Y, ang tela nila ay three hundred at four hundred, okay, three hundred na natin, no? three hundred ang pagkain. Ayan, dito. So, ang pagkain ay three hundred at ang tela ay three hundred. Kapag pinagsama natin yung mga kabuo tayo ng six hundred. Sa palagay ninyo, ito bang six hundred na to, kakayanin na magawa ng Community Y? Eh, ang resources lang na meron ang Community Y ay four hundred. So, therefore, hindi yan kakayanin ng Community Y. So, ang tawag natin sa lahat ng mga tuldok na nasa labas ng line na yan, na red line, ang tawag natin dyan ay inefficient.
Ay, sorry, ay infeasible. Ibig sabihin, pag sinabing infeasible, imposible kasi uh, six hundred yung kakailanganin para magawa yung three hundred na tela at three hundred na pagkain, pero ang resources natin ay four hundred lang. Therefore, infeasible. Next, paano naman kapag ang plano ng Community Y ay bumuo ng isang daan lang na tela at isang daang pagkain? Uh, pag pinagsama natin ito, makakabuo lamang tayo ng two hundred na resources. So, kakasya ba yan? Ang, eh, ang resources natin ay four hundred. Kasya ba yan? So, definitely, yes. But the question is, efficient ba siya? The answer is no. Bakit hindi siya efficient? Kasi two hundred lang yung nagamit na resources. So, ibig sabihin, uh, hindi, hindi masyadong naging efficient ang Community Y dahil marami pang mga natirang resources kung saan hindi natugunan ang lahat ng pangangailangan ng tao. So, ilalagay natin dito ay inefficient kasi hindi naging efficient ang Community Y sa paglikha ng produkto gaya ng tela at pagkain. Ayan. So, inefficient. So, again, pag